So, ganito ako magluto ng beef stew, guys. Ayan. Nagpakulo na ako ng beef. Ilalagay ko lang tong ground pepper, black pepper. Tapos, syempre, dahon ng paminta. Ayan. So, aantayin ko lang hanggang mawala na siya. Mawala na yung sabaw niya. Maubos na yung sabaw. So, ayan. Mahina lang yung apoy niya kapag nagpakulo ako. Mahinang mahina lang. So, ayan na. Kung makikita niyo, ang dami niyang taba-taba. So, hindi na ako magdadagdag ng oil. I-braise lang natin konti. Konti lang. So, lalagay ko na yung onions, chopped onions. Ang isusunod ko dito ay yung carrots. Kasi malaki yung pagkakahiwa ko. Tapos kamatis. Ayan, lalagay ko na yung kamatis. Chopped tomato. So, ngayon ko palang ilalagay ang chopped garlic at patatas. Ayan. Halo-halo ulit. So, may tinabi akong beef stock kanina. Ito, konti lang. Dagdagan ko lang ng konti pang sabaw. Ayan. More tubig, I mean. Yan, lagyan lang natin ng konting Worcestershire. Worcestershire sauce. Hirap banggitin. Tapos asin. Konting asin lang. So, ganito lang ako kasimple magluto ng beef stew, guys. Thank you so much for watching. Multitasking tayo, guys. Nagluluto habang karga-karga ko si baby. Ayan. <laughs> Ayan o. Kasi umiiyak kapag nilalapag.